Magandang araw po sa inyo. Ako po si Doctor Miguel Santos, ang inyong lingkod, isang doktor na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Naranasan niyo na po ba na kumuha ng tirang pagkain mula sa ref at ininit ito sa microwave? Mukhang praktikal, hindi po ba? Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilan sa mga pagkaing muli ninyong iniinit ay maaaring tahimik na nagdudulot ng pinsala sa inyong katawan, nagpapataas ng panganib sa kanser at nakasisira ng inyong utak? Sa araw na ito, ating aalamin ang limang karaniwang pagkain na ayon sa mga doktor at nutrisyonista ay hindi dapat muling iniinit. Dahil kapag ginawa ninyo ito, maaari silang maging nakakalason. Baka magulat kayo na malaman na marami sa mga ito ay itinuturing nating masusustansya. Ngunit ayon sa siyensya, may mga kemikal na pagbabago na nangyayari sa muling pag-init na maaaring humantong sa pagbuo ng mga mapanganib na kemikal. Ang mga kemikal na ito ay iniuugnay sa maraming pag-aaral sa mga seryosong pangmatagalang panganib, kabilang ang kanser, mga problema sa panunaw, at maging ang mga kondisyon tulad ng dementia. Kaya kung nakasanayan nyo ng gumamit ng microwave para initin ang inyong pananghalian o itinabi ang hapunan para sa kinabukasan, ang usapang ito ay mas mahalaga kaysa sa inyong inaakala. Hindi po kami nandito para takutin kayo. Nandito kami para tulungan kayong gumawa ng mas matatalinong pagpili na magpoprotekta sa inyong kalusugan at magbibigay sa inyo ng kapayapaan ng isip. Dahil ang katotohanan, ang pag-iwas lamang sa ilang mapanganib na gawi sa kusina ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa inyong pakiramdam ngayon. Manatili po kayo hanggang sa dulo dahil hindi lang ninyo malalaman kung anong limang pagkain ang dapat iwasang initin muli, kundi maiintindihan din ninyo kung bakit base sa totoong siyensya medikal, hindi sa mga sabi-sabi lamang.
At kapag alam na ninyo kung ano ang hahanapin, mas magiging handa kayo na panatilihing ligtas ang inyong sarili at ang inyong mga mahal sa buhay araw-araw. Ngayon, simulan na natin. Una, ang muling pag-init ng spinach ay naglalabas ng mapanganib na nitrates. Isa sa mga pinakakaraniwang pagkain na muling iniinit ng mga tao nang hindi nag-iisip ay ang spinach o kangkong. Puno ito ng sustansya, madaling ihanda at madalas na sangkap sa lahat mula sa mga tortang itlog hanggang sa mga sabaw at iba't ibang lutuin. Ngunit narito ang nakakagulat na bahagi. Kung muli ninyong iinitin ang spinach, lalo na sa microwave o sa mataas na temperatura, maaari ninyo itong, itong hindi sinasadyang gawing mapanganib. Ang spinach ay natural na naglalaman ng mataas na konsentrasyon ng nitrates na sa kanilang sarili ay hindi nakakapinsala at kapaki-pakinabang pa nga. Sa katunayan, nakakatulong ang nitrates sa malusog na daloy ng dugo at pagpapababa ng presyon. Ngunit kapag ininit muli ang spinach, lalo na pagkatapos itong itabi ng matagal, ang mga nitrates na iyon ay maaaring maging nitrites. At ang mga nitrites na ito ay maaaring maging nitrosamines na mahigpit na iniuugnay sa panganib ng kanser sa maraming pag-aaral. Ito ay isang kemikal na reaksyon na nangyayari ng tahimik at hindi nakikita, ngunit ang pangmatagalang epekto nito ay maaaring maging seryoso. Ito ay lalong dapat ikabahala para sa ating mga senior dahil ang ating mga katawan ay nagiging mas sensitibo sa mga lason habang tayo ay nagkakaedad. Ang dating maaaring may kaunting epekto lamang noong tayo'y nasa thirties o forties ay maaaring magkaroon na ngayon ng mas malakas na epekto sa ating mga cellular cells, lalo na sa mga may kinalaman sa paggana ng utak o pag-aayos ng tissue. At ang panganib ay hindi lamang teorya. Ang nitrosamines ay kilalang mga carcinogen, sanhi ng kanser, na hindi lamang iniuugnay sa mga kanser sa bituka, kundi pati na rin sa pinsala sa utak sa mga pananaliksik sa laboratorio. Halimbawa, sabihin natin gumawa kayo ng isang malaking kaldero ng sinabawang gulay noong linggo ng gabi at nagdagdag ng maraming spinach para maging mas masustansya.
Noong Lunes, nag-init kayo ng isang mangkok para sa pananghalian. Mukhang hindi naman nakakapinsala, di po ba? Ngunit ang ininit na spinach na puno ng malusog na nitrates noong nakaraang gabi ay maaaring naglalaman na ngayon ng mga nabagong kemikal na hindi dapat paulit-ulit na iproseso ng inyong katawan. At kapag ang gawin na ito ay inuulit sa loob ng mga buwan at taon, tahimik itong naiipon sa inyong sistema na nakakaapekto sa inyong katawan sa mga paraang hindi ninyo agad mapapansin. Hindi ito tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa pagiging impormado. Kapag naunawaan ninyo kung paano naiimpluwensyahan ng inyong pang-araw-araw na gawi sa kusina ang inyong pangmatagalang kalusugan, mas magkakaroon kayo ng kontrol sa inyong kapakanan. Kaya kung spinach ang nasa menu, lutuin ito ng sariwa o kainin ng malamig. Iwasang initin itong muli, lalo na ng higit sa isang beses. Ang inyong katawan, utak, at ang inyong sarili sa hinaharap ay magpapasalamat sa inyo sa paggawa ng maliit na pagbabagong iyon ngayon. Ikalawa, ang muling ininit na patatas ay maaaring tahimik na makagambala sa inyong kalusugan. Isa pang pang-araw-araw na paborito na madalas muling iniinit ng marami ng walang pag-aalinlangan ay ang abang patatas. Nilaga man, inihaw o ginawang sangkap sa ulam, ang patatas ay tunay na pampaginhawa. Ngunit narito ang hindi alam ng karamihan. Kapag niluto ninyo ang patatas pinalamig at pagkatapos ay ininit muli, may isang bagay sa loob nito na nagsisimulang magbago. At ang pagbabagong iyon ay hindi laging para sa ikabubuti. Kapag unang niluto ang patatas, ang mga starch nito ay nagiging malambot at madaling tunawin. Ngunit habang lumalamig ito, ang mga starch na iyon ay nagsisimulang muling ayusin ang kanilang sarili at tumitigas na tinatawag na resistant starch. Ang resistant starch ay hindi naman masama. Sa katunayan, sa natural nitong estado, makakatulong pa ito sa panunaw at sa pag-regulate ng asukal sa dugo.
Ngunit ang problema ay nagsisimula kapag ang mga pinalamig na patatas na iyon ay muling ininit, lalo na sa microwave o sa mataas na temperatura. Sa muling pag-init, lalo na kung hindi pantay, ang ilang bakterya tulad ng Clostridium botulinum ay maaaring dumami sa kapaligirang kulang sa oxygen at mayaman sa starch ng mga nakatabing patatas. Ito ay partikular na mapanganib kung ang mga patatas ay binalot sa foil at hinayaang dahan-dahang lumamig na lumilikha ng mas perpektong kondisyon para dumami ang mapanganib na bakterya. At kahit na hindi natin palaging nakikita ang bakterya o naaamoy ang anumang kakaiba, hindi ibig sabihin na wala sila doon. Kapag nakain ang mga bakteryang ito, ay maaaring magdulot ng seryosong mga problema sa panunaw at maging sanhi ng pagkakalantad sa neurotoxin sa mga malubhang kaso. Ang mas nakakabahala ay kung paano ito nakakaapekto sa inyong pangkalahatang kalusugan. Habang kayo ay nagkakaedad, ang inyong digestive system ay nagiging mas sensitibo. Ang inyong immune system ay hindi na gaanong mabilis tumugon. At ang utak na madali ng mamaga inflammation ay maaaring magdusa kapag ginugulo ng mapanganib na bakterya ang balanse sa inyong bituka. Ang pananaliksik medikal ay lalong nagpapakita ng malakas na koneksyon sa pagitan ng kalusugan ng bituka at paggana ng utak. Sa katunayan, ang pangmatagalang pamamaga sa bituka ay iniuugnay sa mas mataas na panganib para sa mga kondisyon tulad ng Alzheimer's at iba pang uri ng dementia. Hindi ito, naka, hindi ito nangangahulugan na kailangan ninyong talikuran ang patatas habang buhay. Pero nangangahulugan ito na maging matalino sa paghawak nito. Ihain ito ng sariwang luto hangga't maaari. At kung kailangan ninyong magtabi ng tira, itabi ito sa mga lalagyan na hindi mapasukan ng hangin, airtight containers, hindi sa foil, at initing mabuti at pantay, mas mainam sa kalan kung saan makokontrol ninyo ang temperatura. Iwasang initin ito ng higit sa isang beses. At kapag nag-aalinlangan, mas ligtas na itapon na lang ito kaysa sumugal.
Ang inyong kalusugan ay napakahalaga para ipagsapalaran. Ikatlo, ang muling ininit na itlog ay maaaring maglabas ng mapanganib na kemikal. Ang mga itlog ay isa sa mga pinaka-versatile at paboritong pagkain sa kusinang Pilipino, scrambled nilaga o sunny side up. Mabilis abot kaya at puno ng protina. Ngunit kung nakasanayan ninyong initin muli ang mga itlog mula sa nakaraang pagkain sa pag-aakalang ito ay matalino at malusog, marahil ay oras na para pag-isipang muli. Dahil ang muling pag-init ng mga itlog, lalo na sa microwave o sa mataas na temperatura, ay maaaring tahimik na gawing mapanganib ang isang masustansyang pagkain. Narito kung bakit. Kapag unang niluto ang mga, ang mga itlog, ang mga protina nito ay dumadaan sa isang natural na proseso na tinatawag na denaturation. Nangangahulugan lamang ito na ang mga, ang mga protina ay nagbabago ng anyo patungo sa isang bagong istruktura na madaling matunaw ng inyong katawan. Ngunit kapag ang mga luto ng protina na iyon ay muling isinalang sa init sa pangalawang pagkakataon, lalo na sa hindi pantay o matinding init, muling nagbabago ang kanilang istruktura at sa pagkakataong ito, ang resulta ay hindi na maganda. Ang muling pag-init ng lutong itlog ay maaaring humantong sa pagkasira ng mga sulfur compound at pagbuo ng oxidized cholesterol. Parehong iniuugnay sa mga medikal na pag-aaral sa mas matinding pamamaga at sa paglipas ng panahon, mas mataas na panganib sa mga problema sa puso. At kung isasaalang-alang ninyo na ang pamamaga ay isang kilalang sanhi ng paghina ng pag-iisip, mga problema sa memorya at maging ng dementia, ang simpleng gawi ng pag-init ng itlog mula kahapon ay nagkakaroon ng ibang kahulugan. Sabihin nating naglaga kayo ng ilang itlog noong linggo para may handa kayong mabilis na almusal sa buong linggo. Pagsapit ng Martes, ininit ninyo ang isa sa microwave sa loob ng trenta thirty segundo. Sa unang tingin, mukhang simple lang. Ngunit sa loob ng itlog na iyon, nagkakaroon ng mga pagbabago sa kemikal. Ang mga protina ay nagiging mas matigas, ang kolesterol ay nag-o-oxidize, at maging ang lasa ay maaaring maging parang goma o may amoy sulfur. At habang ang itsura ay maaaring magbigay sa inyo ng babala na may nagbago, ang mas nakakabahala ay ang nangyayari sa antas na hindi nakikita na amoy o nalalasahan. Ang mga nakatatanda ay partikular na madaling maapektuhan ng mga epektong ito. Habang tayo ay tumatanda, iba na ang paraan ng pagproseso ng taba ng ating katawan. Ang ating mga ugat ay maaaring hindi na kasing flexible at ang ating mga utak ay nagiging mas sensitibo sa paulit-ulit na pamamaga. Nangangahulugan ito na ang maliliit na desisyon sa pagkain tulad ng paulit-ulit na pagkain ng ininit na itlog ay maaaring tahimik na makaapekto sa ating kalusugan sa mas malalaking paraan sa paglipas ng panahon. Ang susi ay kainin ang mga ito pagkatapos maluto at iwasang itabi at initin muli hangga't maaari. Kung nagluto kayo ng marami, subukang kainin itong malamig o idagdag sa mga salad nang hindi na iniinit muli. Ikaapat, ang muling pag-init ng manok ay maaaring magdulot ng tagong pamamaga inflammation. Ang manok ay madalas na itinuturing na isang ligtas at malusog na pagpipilian. Payat na protina, mababa sa taba at madaling ihanda. Marami sa atin ang nagluluto nito ng maramihan at itinatabi ang mga tira para sa pananghalian o hapunan sa susunod na araw. Ngunit narito ang maaaring ikagulat ninyo, ang muling pag-init ng manok lalo na sa microwave o sa mataas na init ay maaaring banayad na magbago sa paraan ng pagproseso nito ng inyong katawan. At sa paglipas ng panahon, ang pagbabagong iyon ay maaaring tahimik na mag-ambag sa pamamaga, problema sa panunaw at maging sa mga pangmatagalang alalahanin sa kalusugan. Kapag una ninyong niluto ang manok, ang istruktura ng protina nito ay nagbabago sa paraang nagiging mas madali para sa inyong digestive system na tunawin.
Ngunit kapag ininit ninyo muli ang parehong manok, lalo na kung hindi pantay o sa masyadong mataas na temperatura, ang mga protina ay dumaranas ng pangalawang pagbabago. Sa pagkakataong ito, nagiging mas matigas, mas siksik, at mas mahirap para sa inyong katawan na durugin ng mahusay. At habang tayo ay nagkakaedad, ang ating digestive system ay may posibilidad na bumagal. Higit pa sa panunaw, may isa pang issue na mas mahalaga, ang pamamaga o inflammation. Ipinakita ng pananaliksik medikal na kapag ang mga protina ng ininit muli na manok ay dinudurog sa katawan, maaari silang maglabas ng mga kemikal na nagtataguyod ng mababang antas ng pamamaga. At dito ito nagiging seryoso. Ang pamamaga ngayon ay nauunawaan bilang isang pangunahing sanhi hindi lamang ng sakit sa puso at pananakit ng kasukasuan, kundi pati na rin sa paghina ng pag-iisip at mga kondisyon tulad ng Alzheimer's at dementia. Isipin ninyo ito, nagluto kayo ng ilang pirasong manok noong linggo, itinabi ang tira sa ref, at pagkatapos ay isinalang ang isa sa microwave noong Martes para sa mabilis na tanghalian. Nakakatipid ito sa oras, tila mahusay. Ngunit ang hindi ninyo marahil nakikita ay ang ininit na manok ngayon ay may pagkagoma na at hindi na pareho ang lasa. Ang pagbabagong iyon sa itsura ay sumasalamin sa mas malalim na pagbabago sa pagkain, mga pagbabagong kailangang paghirapan ng inyong katawan na harapin sa paglipas ng panahon. Ito ay lalong mahalaga para sa mga nakatatanda na sinusubukan ng pamahalaan ang pamamaga ng kasukasuan, presyon ng dugo o pagkalito. Ang ilalim na linya ay ito. Mahalaga kung paano natin inihahanda ang ating pagkain. At bagamat maaaring hindi ito mukhang malaking bagay, ang pagpili na huwag muling initin ang ilang protina tulad ng manok ay maaaring makabawas sa hindi kinakailangang pasanin sa inyong katawan. Ikalima, nawawala ang balanse ng mga kabute kapag muling ininit. Ang mga kabute o mushrooms ay madalas na ipinagdiriwang dahil sa kanilang kakaibang lasa, mayamang tekstura at nakakagulat na mga benepisyo sa kalusugan.
Ngunit ang hindi alam ng marami ay ang mga kabute ay kabilang sa mga pinakasensitibong pagkain pagdating sa muling pag-init. At ang pagiging sensitibo na ito ay maaaring humantong sa higit pa sa pagbabago ng lasa. Ang mga kabute ay natatangi. Hindi tulad ng maraming gulay, binubuo sila ng mga komplikadong protina at enzymes na mabilis masira pagkatapos maluto. Kapag ininit ninyo silang muli, lalo na ng higit sa isang beses, ang kanilang istruktura ng protina ay maaaring masira at maging mga kemikal na nahihirapang iproseso ng inyong digestive system. Ang pagkasirang ito ay maaaring magresulta sa hindi komportableng pakiramdam sa tiyan, pag-bloated o mabigat na pakiramdam pagkatapos kumain. Ngunit mas malalim pa ang alalahanin. Kapag ang mga kabute ay hindi maayos na naimbak o ininit sa hindi pantay na temperatura tulad ng sa microwave, ang kanilang mga protina at taba ay maaaring mag-oxidize na lumilikha ng mga mapanganib na sangkap. Ang ilan dito ay iniuugnay sa mas mataas na oxidative stress sa katawan. At tulad ng maaaring alam na ninyo, ang oxidative stress ay isa sa mga nagtutulak na puwersa sa likod ng pinsala sa selyula, paulit-ulit na pamamaga at paghina na may kaugnayan sa edad, kabilang ang mga isyu sa memorya. Kaya't ang mga kabute, gaano man kasustansya, ay dapat hawakan ng may espesyal na pag-iingat. Kung niluto ninyo sila, subukang kainin sila sa parehong araw. Kung kailangan magtabi ng tira, itago ito sa isang selyadong lalagyan na salamin sa ref at dahan-dahang initin sa kalan, huwag kailanman sa microwave. O mas mabuti pa, kainin itong malamig kung pinahihintulutan ng recipe. Mahalagang aral at pangwakas na kaisipan. Habang tinatapos natin ang ating usapan, nais kong hikayatin kayong maglaan ng sandali upang pagnilayan ang limang pagkaing ating tinalakay.
Alin po sa mga ito ang pinakanagpagulat sa inyo? At higit sa lahat, paano kaya makakaimpluwensya ang bagong kaalamang ito sa paraan ng inyong paghawak ng mga tirang pagkain sa hinaharap? Ito po ay hindi para takutin kayo sa inyong pagkain. Ito ay para bigyan kayo ng mga simpleng kasangkapan para makagawa ng mas mahusay na mga pagpili na sumusuporta sa inyong kalusugan sa isang tunay at pangmatagalang paraan. Dahil ito po ang katotohanan, ang inyong katawan ay nagtrabaho para sa inyo araw-araw sa loob ng maraming dekada. Nararapat lamang po ito sa pangangalaga, atensyon at respeto. At madalas ang pinakamalaking pagbabago ay hindi nagmumula sa malalaking pagbabago, kundi sa maliliit na gawi, tulad ng pagpili na huwag nang initin muli ang mangkok ng spinach na iyon o ang pagsuri kung gaano nakatagal nakatabi ang mga nilagang patatas sa ref. Ang mga maliliit at maingat na pagbabagong ito ang kadalasang gumagawa ng pinakamalaking pagkakaiba sa paglipas ng panahon. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin ngayon. Nais po naming marinig ang inyong saloobin. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na inyong natutunan ngayon at kung paano ninyo ito balak gamitin sa inyong buhay. Ang inyong mga kaisipan ay mahalaga sa amin, kaya't huwag po kayong mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon. Kung nagustuhan ninyo ang impormasyong ito at nahanap itong kapaki-pakinabang, mangyaring i-like, mag-subscribe sa aming channel at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paglikha ng mahusay na nilalaman upang magbigay kaalaman at magbigay inspirasyon sa inyo. Salamat po sa panonood at inaasahan po naming makita kayong muli sa susunod nating usapan.